Ang nagturo kay Atong Ang bilang mastermind umano sa mga nawawalang sabongero ay siya namang tinuturong mastermind ng grupo ng mga sikyo. Sa korte na magharap para magkaalaman na. Nasa frontline na balitang yan, Gary De Leon.
Lumantad na sa publiko si alias Totoy. Siya raw ang susi sa misteryong pagkawala ng mahigit 100 sabongero mula pa noong 2021. Tatlo raw ang mastermind. Una, ang Game Master ng World Pit Master Cup o WPC. Pangalawa ay ang isang kilalang engineer ng WPC. At panghuli ay ang may-ari ng WPC na si Charlie Atong Ang.
Mr. Atong Ang, magpakatotoo ka naman. Huwag mo naman ako gawing sinungaling. Binaliktad mo ang lahat.
Nakausap ko si alias Totoy. Nagdesisyon siyang hindi na itago sa alias ang kanyang pangalan. Siya raw si Julie Dondon Patidongan, head security ng Manila Arena at manager ng AA Cobra Farm sa Santa Cruz, Laguna. Matalik din daw silang magkaibigan ni Atong Ang.
Ako ang pinagkatiwalaan nila at ako isa sa malapit sa pamilya ni Mr. Ang na at isa akong farm manager sa lahat ng kanyang farm. Kinabahan na yan dahil alam niya na ako ang susi ng lahat at siya ang may kagagawan ng lahat.
Bukod sa tatlong mastermind umano, nabanggit din ni Patidongan ang partisipasyon daw ng isang babaeng celebrity na malapit kay Ang.
Magkasama yan sila lagi. Alam lahat ng sekreto ni Mr. Atong Ang.
Sa eksklusibong panayam ng News 5 sa abogado ni Atong Ang na si Attorney Lorna Kapunan, sinubukan umano ni alias Totoy na mangikil ng 300 million pesos kay Ang para raw hindi idawit ang negosyante sa kaso. Kakasuhan daw ng kampo ni Ang si Patidongan ng extortion, attempted robbery, attempted homicide. Sagot naman dyan ni Patidongan.
Handa akong harapin dahil kilalang kilala ko yan. Magaling gumawa ng kwento yan. Ilabas niya ang ebidensya kung totoong nag-extort ako sa kanya at ano ang kanyang basihan.
Dagdag pa ni Patidongan, siya nga raw ang inalok ni Atong Ang ng kalahating bilyong piso para pumirma ng affidavit na binabawi niya ang kanyang mga pahayag sa publiko. Pero hindi raw ito kinagat ni Patidongan dahil meron din mga death threat.
Anhin ko yung pera kung buhay ko naman ang pagtangkaan nila kasama ang aking pamilya.
Sa kabila ng mga revelasyon ni Patidongan, inilaglag naman siya ng apat na gwardyang kasama niyang kinasuhan sa Manila Arena. Itinuro nila si Patidongan bilang mastermind sa mga nawawalang sabongero, bagay na pinalagan ni alias Totoy.
Isa po siyang malupit po, mas mainitin ang ulo. Saka nananadyak po siya at malupit po sa mga trabahador po.
Na ako daw ang pinaka-mastermind. Parang baliktad yata ang sinabi niya, parang baliktad ng nangyayari.
Nananawagan naman si Patidongan sa mga kaanak ng missing sabongero na tulungan siya dahil malaking pangalan ang kanyang binabangga. Sa programang Ted Failon, DJ Chacha naman sa Radyo 5, nakausap ang kaanak ng isa sa mga nawawalang sabongero na naniniwala siya kay alias Totoy.
Pero kayo po, Ma'am Charlene, ninyo?
Oo naman po. Day one pa lang alam na ho namin. Alam na rin ho namin na siya. Gawa ng nung bandang mga nawawala pa, siyempre nag-grupo-grupo kami.
Opo.
Siyempre nag-uusap, meron po kami naririnig na ito ay right hand ng mastermind, ito po ay ganito, ganyan.
Opo.
So, nung lumutang, parang hindi na rin kami nagtaka. Itong alias Totoy will bridge that gap.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.